Ito ang natutunan ko bilang hearing care professional tungkol sa tympanometry at ipapaliwanag ko sa iyo sa loob ng 3 minuto. Marami ang nag-aakala na ang hearing test ay puro beep at button lang. Pero minsan, ang problema ay hindi lang sa loob ng inner ear, kundi sa eardrum mismo. Dito pumapasok ang tympanometry. Ang tympanometry ay pinakamaaasahang objective test sa audiology. Hindi mo kailangang sumagot, sinusukat ng machine kung paano gumagalaw ang eardrum habang binabago ang pressure sa tenga. Dito natin malalaman kung may bara, fluid, or infection sa middle ear. Mabilis lang ito at walang sakit. Nagsimula ang kasaysayan ng tympanometry noong 1962 sa Denmark. Sina Dr. Terkildsen at Dr. Scott ang unang gumawa ng electroacoustic impedance device kasama ang Madsen Electronics. Ang layunin nila, makita kung gumagalaw ng maayos ang eardrum kahit hindi sumasagot ang pasyente. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin ang prinsipyo nila sa mga tympanometer tulad ng GSI Interacoustics at Medarex. Sa test, may maliit na probe na pinapasok sa tenga para maselyuhan o masil. Maglalabas ito ng mahinang tunog at babaguhin ang pressure. Sinusukat nito kung gaano karaming tunog ang bumabalik o nag-e-echo back dun sa probe at dito makikita kung normal ang galaw ng eardrum. Madalas namin gamitin ito para sa mga bata at sa mga may ear infection or pressure problem. Kung nanonood ka sa Facebook, bigyan ng stars ang aming comment. At kung sa YouTube naman, maglagay ng super thanks. Lahat ng proceeds ay do-donate natin sa ating mga followers or subscriber na nangangailangan ng hearing or voice care. Sa susunod na episode, ipapaliwanag natin kung anong ibig sabihin ng mga tympanogram types A, type B, and C para mas maintindihan mo ang resulta ng tympanometry test. Magkita tayo bukas para sa pagpapatuloy ng sharing ito. Para sa karagdagang impormasyon, please visit our website at ang ating mga affiliate partners, matatagpuan ang link sa baba.